Ah, ito maganda oh. Ito yung magandang bahay sa kanan. Grabe, parang nasa Europe yata ito eh, yung sa Hungary or Holland. Ito sa kaliwa, ano siya, mga nursery. Tigil nga muna tayo rito, pasok nga tayo. Parang pwede naman pumasok eh. Sir, pwede pumasok dito? Ha? Mag-tour o mamili ka na? Pasok? O, sige. Ganda naman ito. Ay, mga nagtatanim ah. Ayusin lang natin ang ating ano. Ganda nito ah.
Eh, kunin nyo na lang po kay ano.
Sino may-ari nito?
Ano po, si Sir Johnson yan.
Johnson.
Huang. Huang. Ano po?
Ah, Chinese?
Taiwanese.
Taiwanese. Ang ganda.
Ano po to? Meron na rin po, may pwesto po sila doon. Tsaka dito sa kabila.
So ano to, nursery?
Andito po ang nursery nila.
Pero yun ang ginagawa rito.
Oo.
Oh. Dito nagpapatubo ng mga tanim, ah.
Opo. Doon po sa kabila.
Sino kakausapin ko?
Opo. Sige.
Taiwanese daw may-ari. Ang ganda.
Ayan.
Pwede mamasyal? Pwede tingnan yung mga tanim nyo?
Pwede po.
Ah, pwede mag-video?
Yes po.
Kasi nakita ko, sabi ko ang ganda rito ah. Sino may-ari nito?
Taiwanese po siya.
So itong mga to, binibenta nyo? Mga tanim?
Opo, lahat po.
Yung mga ganyan, yung maliliit, magkakano yung mga ganyan?
Depende po sa klase. Mga indoor po kasi namin, meron pong 100, merong 50 pesos lang.
Oh. Ano po ito, ma'am? Anong tanim yan?
Ito po, herbs po siya. Dill.
Yan yung dillweed?
Opo.
Ano pong tanim na to?
Ah, kwan po siya, other variety of calamansi.
Ito ba yung kinakain din?
Yung ibang customer po sabi nila kinakain, pero one lang po sa amin, display. Hindi po siya totally.
So ang mga tanim dito halo-halo, parang may mga galing sa ibang bansa na, ano?
Yes po, may mga berries po kami na puno. Yes po. Kasi po yung mga tinatanim po namin dito ng mga seeds, from Taiwan na po siya lahat.
Oh.
Kami, pink.
Ito mga mulberry.
Yes po, mulberry.
Variety rin sila.
Yes po. Isa lang po yan eh.
Ah, ay isang klase lang.
Isang klase lang po.
Anong klase siya? Hindi mo alam? May Pakistani mulberry yung mahaba.
Hindi ko lang. Yan po, maliliit lang naman po siya na ganyan.
Meron din ako yan, yung regular mulberry.
Yung dark.
Oh.
Yes po.
Meron din akong Pakistani. Hindi ako, ano, mahilig lang ako sa tanim.
Tas meron po
Pero wala akong ganito na parang nursery.
Meron po kaming passion fruit, makopa, lemon, Indian cherry.
Oo. Ang hinahanap ko yung mango, golden mango ba tawag roon?
Anong golden mango?
Yung matatamis, galing din ng Taiwan yung malalaki.
Na mangga rin po siya.
Oo.
Ay, wala po kaming klaseng ganun.
Wala kayong variety ng mangga?
Opo, wala po.
Ito, basil.
Mga herbs na po. More on herbs po kasi kami.
Oh, Thai basil, tarragon, sage.
Mga herbs, flowers.
So napapalaki na pala rito yung mga yan, ano?
Yes po. Yung mga seeds na galing yan po, mga seeds na ginamit namin, galing pong Taiwan lahat.
Oo, gano'n.
Yes.
Pinag-ano niya, pinagsama niya yung grapes at saka ano,
Taiwan patola po.
patola, oh. Ano naman 'to?
Fish pond po namin, patubig po.
Anong laman niya?
Tilapia.
So yung tubig nito pag papalit kayo, pupunta diyan sa mga tanim.
Yes po.
Wow, ang galing, ano?
Pangkuwan na po namin, pandilig na po namin sa lahat.
Oo.
Ito po mga flowers.
So ito mga niluluwas din, ano, binebenta sa mga nurseries,
Sa mga supermarket po, binibenta namin.
supermarket, at saka
Opo, yun na po ang pinakabagsakan namin.
nursery rin, hindi? O
Hindi po, mga mall na po.
wala nagpupunta rito mga nurseries?
Meron po, mga, kahit po mga agrarian, nagpupunta po sila dito by bayan.
Oo.
Mga ko. Sa mga school, dito rin po ang kuhaan nila.
Ito, asparagus.
Asparagus po.
Yeah.
Tsaka po yung mga nag-aquaponic, dito rin po ang kuha nila ng mga aquaponic.
Oo. Ano pong use nito, madam?
Patubig po, flooding.
Okay, sa ilalim.
Opo, dito na, ito na po mismo.
Doon siya pumupunta. May mga moss siya, no?
Nag-o-over po siya. Opo.
Tumutubo. So, lettuce, arugula, parang gano'n, di ba?
Yes po. Mustard po.
Mustard. Halo-halo.
Yes po. Kasi pang kwan po namin yan eh, baby veg.
Na, yeah.
Meron po kaming product niyan sa Royal. May mga baby veg.
Ah, Royal dyan sa SBMA.
Yes po. Royal, Olongapo Central, meron po kami. Downtown.
Oo.
Manila po, maabot kami ng Manila.
Mangga,
Hindi po.
pinatubo dyan, oh.
Hindi po siya ay, oo nga, mangga.
Mangga, oh.
Tumubo lang siya. <laughs>
Galing dito ah. Na-excite naman ako rito. Anong kulay ng ano na to, ng talong?
Yung violet po.
Wala kang green.
Ay, wala po. Hindi po kami
Yun ang gusto ko, yung green. Kasi yung violet parang
Yung sa seeds din po kasi namin, violet din po siya.
napaka-regular niya na.
Ito po, mga herbs na.
<clears throat> Anong pangalan nito, madam?
Torenia po, flowers.
Torenia.
Yes po.
Herbs din siya?
Flowers.
Hindi, flowers lang. So itong ginamit dito, plastic lang. Ikaw nagmamanage dito, madam?
Oh, yun dito po sa mga halaman-halaman.
Yung mga yun, ano sila?
Mga herbs po, sweet basil, yes po.
Basil din eh, no?
Tatlong klase po kasi yung basil namin. May Thai basil, sweet basil, lemon basil.
Mm.
Sa mint po, tatlong klase din po namin.
Mm. Yeah, mayroon din ako yan.
Mga iba-iba.
Mayroon ako pero hindi siya ganyan kalaki.
Yung kwan po kasi niyan, purpose po niyan, hinarvest po namin yung mga seeds niya rin dyan.
I see. Oh.
Para at least, meron pa rin continue.
Oh. Sarap to sa pho. Di ba?
Apo.
So mayroon na siyang mga ano, fertilizer, di ba?
Yes po. Kasi po pag di siya nakakon na namamatay.
Pag wala.
Lalo pag na over ng init, ganyan.
Oh. Matagal na to, madam.
Yes po.
Mga ilang...
3 years.
Matagal na rin. Oh.
Mga bago, kwan lang din po kasi dati po doon sa may kabila, yung may green garden po doon sa kabila.
Oregano.
Yes po, Cuban oregano.
Cuban.
Ito po, oregano vine.
Yung sa atin,
Native. Yung mas malalaki po ang dahon.
eh, yung ganyan lang.
Opo, bilog lang siya.
Ay,
Tsaka ganyan lang din po siya kalaki.
hindi na lalaki yan?
Lumalaki po siyang lumalago, pero hindi totally ng katulad ng native na as in malalaki talaga.
Malaki-malaki.
Yes po.
Oh. So parang broccoli, gano'n. Yung itsura.
Opo. Opo.
Oh. Pag nagbenta kayo niyan, pwede pa isa-isa lang kunin.
Pwede po, 50 pesos po ang isang pot.
Diyan, mayroon kayo dyan. Gano'n.
Ito na po rin mismo, pwede na po yung bilhin.
Ay, ito na. Ito yung ano yun.
Passion fruit po.
Passion fruit, oh. May mga seeds din kayo.
Yes po, meron po.
Mm.
Meron po yung produce namin mismo, meron din po yung made in Taiwan talaga.
Imported.
Yes po.
Mm. So itong mga to, sa mga usually mga landscape to yan.
Flower. Opo, mga resort. May nangunguha po sa amin dito.
Namimili, oh.
Talagang kultuan kapag kumuha sila.
Ano kayong ginseng dito?
Meron po.
Kasi may nagbigay sa akin ng ano, ng Tilapia, ano?
Yes po.
Parang siyang, alam mo yung ano, gurami?
<chuckles> Maliliit pa lang siya.
Akala ko siya gurami.
Maitim po kasi siya.
Yan, dami nga nila, oh.
Opo.
Hmm. Ah, saan? Asan yung ano, ah? Asan yung ginseng ninyo?
San? May ginseng pa tayo dun, diba?
May nagbigay sa akin na trabaho sa DENR. Diyan, banda rin dyan sa Kawag.
Yes po.
Sabi niya, kunin mo to, oh. Na-meet ko lang siya dyan. Itanim mo. So ngayon, kung mayroon kang ginseng dyan, kasi hindi ko alam kung tama yung sinasabi niya dahil matanda na siya, 83 years old.
Opo.
Tingnan ko yung ginseng ninyo kung tama ba yung sinabi niya sa akin. Baka naman mamaya eh, ano ba yung gamitin? Yung bunga ba o yung roots?
Pero yung iba sa kwan po, inaano nila sa alak, yung pinaka-roots niya po yun.
Oo.
Eto po.
Ay, tama. Oo, ito nga yung binigay niya. So, paano yan? Kukunin mo yung roots?
Hindi naman po namin kwan po, sa amin tanim lang po siya.
Hindi niyo pa na-try na gamitin?
Opo, na-try, nagkakwan na po yan. Flowers, nagbubunga din po siya. May bunga po siyang bilog eh.
Oo. Kahit na ganyan siya kalaki?
Opo, meron na po yan. Hindi naman po siya totally tumataas eh.
Oo.
Tapos yung leaves niya, konti-konti lang din talaga.
Oo.
Ito na po, pang mga pang supermarket na po namin yung gusto.
Ano yung ginagawa nila ron?
Gulay po.
Yung mga lettuce?
Mga harvest na po namin.
So, ibebenta na yan?
Sir, okay lang po. Siya na po mag-a-assist sa inyo.
O, sige, sige, sige.
Ayan. Teka na.
Boss, good morning.
Oh. Madam, ano to?
Spinach po. Spinach, pwede sa munggo, pwede sa tinola, stir fry, any purpose.
Ah. Oo.
Wag lang sa tinola, sa nilaga.
Saan po ito nakatanim doon?
Sa kabila po.
Ay, meron pa dyan.
Yes, doon po ang aming taniman. Dito ang dalahan, packing.
Oo.
Packing dito.
So doon, mga taniman din yun, ano?
Seedling area, opo. Kasi may kanya-kanya dito po ang packing department, decor department.
Hmm.
Sa taas meron pa kaming micro na hydroponics na nakalutang sa tubig.
Oh, really?
Gusto niyo umakyat?
Oo.
Sige, samahan mo kami. Okay.
Galing ah.
Ito, sir, ang tinatawag na green lettuce.
Ah, ito yung hydro.
Opo, nakalutang po sa tubig yan.
Oh. Gusto mo isara ko to? Hindi na.
<clears throat> Opo.
Hmm.
Tapos po, ito naman, pag hinarvest, napupunta sa Royal, baby veg ang nakalagay sa kanyang lagyan.
Galing oh. So yun ang ginagamit nilang technology rito.
Ito naman yung coriander. Opo, cilantro sa Tagalog.
Oh yeah, cilantro.
Opo, ayan, meron kaming tinda ngayon dyan, nakapak.
Oh, masarap yan eh. Masarap sa kilawin, oh.
Opo.
Yeah.
Tapos naman po, dito sa bandang area dito, Meron din kaming ora. Ang kangkong pwede rin po siya sa
So karamihan dito mga lettuce.
lettuce.
Ay, may kangkong din, no?
Ang kangkong pwede rin po sa tubig yan. Pero ang ginagamit ko is coco peat para madaling lumaki.
Yeah. Saan niyo po binibili ang mga to?
Itong coco peat, in-order po yan, sir. Eh.
Oh, order.
Truck-truck po yan, dumarating dito.
Oh.
Tapos ito naman po yung microgreens.
So lahat to kangkong po to. Lahat.
Opo, microgreens na dinideliver namin sa Royal. Ganyan po ang proseso.
Ano pangalan?
From seeds, microgreen, micro. Buto siya, parang munggong pinupunla, nakalutang din sa tubig.
Yeah. Nilalagay sa sandwich. Tama ba?
Pwede. Pwede rin salad.
Ah, pero ano pong buto ito?
Ang tawag kasi is microgreen eh.
Hindi sa buto ng mga radish o spinach, gano'n.
Pwede siya ng radish, ganyan, or anong klase buto yun? Radish, no? Pink radish. O, pink radish, yung pulang radish na maliliit.
Oh. Hmm.
Yan. Kasi yung iba po kasi is hindi pa ganun lumalaki.
Oo.
Okay, ayan. Gaya po niyan. Ito is, anong ano yan?
Ah, ito, nagpre-prepare siya ng ano, para dun sa
Flower. O, siya po ang tagatanim.
Seedling po.
mga seeds.
Once na nag-grow na ng konti, binababa.
Siya yung mga nandun sa rolling doon.
Doon sa kabila.
Oh.
Ito naman sa kabila is, halaman din po yan, dito rin galing. Pero ibang company po siya.
Hmm.
Resistor lang yan.
Ang ganda pati ng background dyan, no?
Opo.
No? So pag-aari niya lahat to nung may-ari nitong business.
Iba po may-ari niyan, pero related sa family.
Hanggang sa bundok. Family. O corporation nga. Di ba?
Corpo po sila. Spinach po sa kabila po yun. Amin din po yun doon. Taniman lang po yan.
Ito, oh, collard.
Ito po yung arugula.
Tama ba ako? Collard greens? No?
Arugula to, day, no? Ito yung gamot sa cancer na sinasabi, mabili yan.
Oh, wow.
Mahal nga lang.
<laughs>
<clears throat> Nasa third floor, wala na po yan.
Ah. Oh, sorry, sorry.
Spinach kuya, pag bumili ng spinach, pwede yan sa tinola, sa munggo, yun, salad, ganyan.
Ha? Oo. Yeah. Kasi bibihira yun. Magkakano yung isang tub?
Bali per kilo po, 150.
Ay, per kilo?
Pag nakapak po, 85. Pag per kilo ka na lang.
85 pesos?
Opo, tapos Chinese kangkong, 150 per kilo.
Pamura lang siya.
Ito, dun po sa kabila harvest din to. 150 per kilo.
Ano yan, na mula sa soil? Hindi siya...
From soil. Ganun din, tinatanim nila. Pag tumubo na, nililipat sa kabila.
Ah.
Pag ganyan na, ililipat na doon.
Hmm.
Tatlong proseso po. From seeds to seedling.
Pechay naman to.
Ito, harvesting ni organic. Sa kabila din po yan. Ito yung one soy kanina.
Celery.
Taas, oh.
Ah, cilantro.
Ayun, nakapack na siya. Opo, per pack na siya.
Magkano yung ganyan?
Diyan, magkano per pack ng coriander?
Wait lang, kasi bagong bagong new siya eh. Dati nasa styro eh. Pinalitan siya ng price niya. Wait lang po, kasi yun ang leader eh. Tapos, opo.
Sarap to eh. Ihalo sa ano, sa mga kilawin actually.
Bali, boss, oo, pwede.
Masarap.
Ang spinach, pag may ugat, 150 per kilo. Kaya kung bibili ka, 70 per pack. 70 kuya, mura na yan.
Oo.
Mura na yan. Tapos, kamote tops, meron din kami.
Oo.
Green lettuce, golden harvest yan.
Kunin ko na yun?
Pwede. Per pack mo ba?
Yeah.
Isa lang?
Isa lang, isa lang.
Okay.
Kasi ako lang naman kakain yan eh.
Okay. Diyan mo!
Tapos isang pack din ito oh.
Ah, mas gusto mo yung nakapack talaga.
Ito na lang oh.
Eh, 85 kasi pag per pack.
Okay lang.
Okay lang, dagdagan kita.
Yeah.
Dagdagan ko na lang, ito na lang. Sa isang pack nito dyan.
Mukhang nag-enjoy si Nanang dito oh.
Oo, hindi talaga kami dyan.
<laughs> Yeah.
Pati likod namin yung enjoy kami. <laughs> Ah, matagal na po yan.
Tagal na ba kayo rito?
Ito kuya, dami mong dagdag ah.
Ah. Siya yung ano rito, veterano kumbaga.
Oo. Oo.
Ayan, dinagdagan ko. Oh.
Nadagdagan kita.
Thank you.
Sobra na yan. At least may dagdag.
Yeah. Ang ganda rito.
Ang
Na-enjoy ko pag ganito yung mga nurseries.
nakalagay is 96 na may discount ka na 85 per pack na po siya.
Oh, wow. Nice.
Nakaless na po ito.
Yeah.
Kaya ba ang resibuan mo? Ano, okay na po ba ito?
Yeah, yan lang.
Ano pong pangalan?
Ferdinand?
Okay po.
Opo.
So ganito sila magano, napakadetalye pala nito.
Kailangan po siya malinis sa labas.
Oh. Ay, bago mo ilagay sa doon.
Tapos pagkatapos po, ipa-plastic po siya.
Sa alin, yung container niya.
Ito po, kailangan, pag yun kasi yung order ng ano eh, ipa-plastic po sa bawat.
Okay. Yan ba yung kulay pink?
Yung, ito po yung ano eh, eggplant.
Na, o anong kulay yung bunga niya?
Kulay pula. Ay, brown ba yun?
Violet.
Oo.
Ay, yung violet. Oh. Okay. Thank you, ah. Ayan, at nakapag-tour na naman ako rito sa ano. Isang, sorry. Kape ba to? I don't think so, ha?
Ay, kwan po.
Ayan yung passion fruit, right?
Passion fruit.
Oh.
F1, kunin niyo nga yung isang kwan doon. Halaman.
Ito, anong kulay ng bulaklak nito?
Yung nakahiwalay.
Kasi marami palang kulay ang...
Oh, marami pong klase. Nandun po yung mga halaman.
Pero karamihan dito sa, ano, sa Pilipinas. Marami kayo ron?
Nandun po ang dami. Opo.
Ibang-ibang klase? Tingnan ko nga. Ha? Kadalasan kasi rito nakikita ko sa Pilipinas at sa US din. Isang klaseng bulaklak. Madalas ito nakikita ko eh. Pero ito iba yung kulay niya. Oh.
Kadalasan kasi nakikita ko parang ganito eh. Oh.
Yung mga single lang po.
Yan ba? Oo. Ganitong kulay.
Ito, double din po to, pink naman po.
Ay, oo nga. Ito. Doble nga. Pero ito, magandang kulay nito. Oh. Tama ba? Ay, hindi.
Ay, design lang.
<laughs> Nilagay lang yung kulay. So, dyan nila ano, nililinis yung mga spinach. Galing. Ito napaka-common kasi ito ba yung common? O yan. Itong single na to. Common.
Yung single lang po ang kadalasan marami.
Yeah. Ito, ibang kulay nito. Miss.
Iba po.
Yan. Pero yung dilaw, hindi pa ako nakakita ng dilaw.
Wala po kasi ngayon dito, hindi namumulaklak.
Ay, hindi. Ah.
Malaman lang din po kasi namin pag namulaklak eh.
Mayroon siyang ano, may pinipiling weather, parang gano'n siguro. Oh. So ito, hindi nyo na alam kung alin dyan yung kulay dilaw.
Hindi po.
Ano pa ba yung mga kulay nito mga to?
Kuya, 850 sa grass plant.
850?
Ayan po, sabi ni Ate Jennifer.
Ang bawat isa. 850.
Buto po kasi yan na tinatanim. Kasi po kung cuttings po, hindi magaganto yung puno niya.
Ay, ganun ba? Ah, ganun.
Straight lang po siya, hindi siya tataba.
Kaya pala yung ano, yung...
Pero kapag buto po, magaganto yung puno niya.
Kaya pala yung iba dinudugtong na lang.
Opo, yun.
Oo.
Idudugtong po.
So yung mga puno niya, pinapabayaan na lang diyan lumalaki. Mahirap pala siyang ano.
Hindi po siya, kung cuttings po, hindi tataba yung puno. Eh, parang hindi siya magmumukhang bonsai.
Oo. Ganun pala yun, hindi ko alam yun eh.
Kaya kailangan po buto.
Yeah. Meron ako sa bahay ganyan, isa lang. Hmm.